Hello mga boss. Good afternoon po sa ating lahat. Ayan. So, ngayon lang po ulit ako nakapag-vlog mga boss. Ayan. Katatapos ko lang boss magtanim ng aking ampalaya kanina. Ayan. Hanap buhay po natin, dagat, ito pagtatanim, pagpapanday, gumawa ng bahay, kapag may tumatawag, yan. Construction. At ito mga boss, ayan mga boss, yung aking beans, tignan nyo po yung kagawa ng aking kung ano. Yan. Ikutin mo na, ikutin mo. Yan, para makita ng ating mga viewers, ng ating mga bossing. Ayan. Ayan mga boss. Meron tayong kamote rin dyan sa baba. Pupunuin po natin to ng mga tanim. Ayan mga boss, oh, namumulaklak na mga boss yung tanim ko. Ayan. Ito yung aking mga tanim na sitaw. Ayan. Yun doon din mga boss, sitaw din itatanim ko doon. Ayan oh. May paunang bunga na mga boss. Kaya hindi tayo makapag-vlog gaano sa dagat kasi nabibisi ako mga boss dito sa katatanim ng garden ko. Yan mga boss. Dito pasyal ko kayo mga boss. Ayan. Yan, beans. Beans. Ito naman mga boss, pinagpitsayan ko. Ito, yan, oh, pinagpitsayan ko yan mga boss. Kaya hindi tayo mga boss hindi tayo makapag-vlog gaano sa dagat kasi bihira ko lang magkuhan yung cellphone ko. Ito mga boss, nataniman ko na. So, itong hilera to, tataniman mga boss. Hanggang dito mga boss, yan. Oo. Ito mga boss, yung aking ampalaya na tinanim. Yan, katatanim ko lang kanina mga boss ng ampalaya. Yan. Ganito yung paggawa ng balag mga boss, hindi pa to tapos. Lalagyan pa mga boss ng straw yan pag ganun. Para hindi bumagsak yung ampalaya. So, yan mga boss, antabayanan nyo po lagi channel ko. Sana po lagi pong may manood at mag-subscribe. Shout out po sa inyo lahat. Mag-ingat po yung mga taga Mindanao dahil may bagyo doon ngayon. Yan. Shout out na lang po sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat po. Nandito na lang.
A few moments later.
Ayan mga boss. Tatanim tayo ng pitsay, ng beans. Sitaw mga boss, para
Humaba ang buhay. <laughs>
humaba ang buhay sa gulay. Yan, hindi lang po pagdadagat. Meron po tayong garden. Hindi lang po dagat yung alam kong trabaho mga boss. Yan. Ito, Kung sakali man mga boss, pag ito ay namunga, yan, may gulay ka na. Tapos pupunta ka pa sa dagat, may isda ka na, may gulay ka pa.
May benta ka pa.
Yan mga boss. Ganito lang ang trabaho ng mga mahihirap mga boss. Talagang nagtsatsaga. Yung iba naman, laging nasa dagat. Ako naman mga boss, dagat at saka paggagardin. Awa naman ng Diyos mga boss, ay malusog naman ang katawan. Yan mga boss. Hindi lang po pagdadagat yung nalalaman natin. Hindi lang pang-construction. Yan, hindi lang paggagawa ng bangka, kung ano-ano. Paggagawa rin ng taniman ng gulay. Yan, ganyan lang. Yan, comment na lang po kayo kung anong kuwan nyo. Gusto nyo matutong magtanim. Tuturo ko rin sa inyo mga boss kung paano magtanim. Madali lang. Pag naitusok mo na yung pananim mo, mga boss, ay talagang ayos na. Ito dati itong kakugunan mga boss, mga kugon to, pero yan, ginanyan ko lang. Piniko ko lang yung tataniman ko. Bahala na si Damo. Bahala na sila kung tumubo sila. Yan. Pero awa naman ng Diyos, yung pananim natin mga boss, malulusog naman. Sipag at tiyaga lang mga boss. Yan. Para mabuhay tayo, hindi tayo makapanlamang sa kapwa. Madalas pa nga ako pa nga nilalamangan, pero okay lang. Kasi marami naman tayong mapagkukunan ng pakonti-konting hanap buhay mga boss. Yan. O, pag natapos ko po itong gambulin mga boss. Pag natapos ko itong gambulin, magtatanim na po tayo. Kasi yung isang hilera na yun mga boss, nataniman na. Yan. So, nung araw, pag inuutosan ako ng tatay ko nung araw, pag naggagambol ng lupa, tumatakbo ako. Kasi mahilig ako sa barkada nung araw. Pero nagtatanim pa rin ako. Tumutulong pa rin ako sa tatay ko, sa magulang ko. Kasi nag-iisang anak lang ako mga boss. Yan. Huwag lang po ninyo masyadong durugin ang lupa para hindi po naaantala yung paglaki nila. Pag durog na durog po yung lupa, pag inulan, titigas po yun. Ito naman, hindi gaano. Yan. Para yung mga ugat ng halaman mga boss, makapenetrate sa ilalim.
Huwag lang gaanong gambulin, matanggal lang yung damo. Yan. Yan mga boss, maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa akin. Lalo na nandun sa Amerika, kay Gladit. Kasi umuwi dito. Yan. Shout out sa'yo, Day. Yan. Pakabait ka dyan sa Amerika, maraming kano dyan. <laughs> Kabait ka dyan. Yan. Uwi lang dito mga boss. Maligo nga kami mga boss sa dagat.
Waray.
Yan, ganyan lang mga boss pagtatrabaho, pag tatanim ka, gambulin mo lang yung lupa. Yan. Tapos magkakaroon ka ng boss ng mga pananim. Kakaroon ka ng gulay. Paboritong paborito pa naman ng anak ko yan. Kasi pag ugulay na yung ulam namin mga boss, nagre-request yan, itlog na lang kanya. Paboritong paborito ng anak ko. Ano?
Say hi.
Yan. Hi, dyan, videohan mo sila. Yan, kumakain yan ng gulay.
Ah. <laughs>
Gulay ha. Hindi mga boss, kasi yung mga anak ko, kumakain talaga ng gulay yan. Lalo na pag may kasamang pamalo. Kain ng gulay yan.
Masarap.
Masarap.
Inumin.
Masarap kumain. <laughs> Masarap kumain.
Masarap inumin.
Yan mga boss.
Halo-haluin.
Buti naman dumating yung anak ko. Dala niya yung cellphone. Ayan, nakapag-vlog ulit na tayo mga boss. Pag-vlog ulit tayo dito sa kuan. Beans. Sa beans mga boss tayo kikita. Pakunti-kunti lang. Hindi naman pang malakihan. Panghabol ko yan ngayong December. Yung aking beans. Kasi walang nagtanim ng gulay ngayon. Ako lang. Dito. Sa aming barangay. Ako lang yung may gulay ngayon mga boss. Sana sumapak sa presyo yan mga boss. Dahil ito mga boss, magiging certified to. Dahil certified yung tinatanim ko, Swiss. Yan. Swiss yung tatanim natin dito. Yan. Malapit na mga boss. Malapit na makatapos dito sa isang hilira na paggambol ng lupa. Yan mga boss, pag mayroon kayong lupa na tataniman, taniman nyo. Huwag kayong manghinayang mga boss. Kasi malaking tulong din yan.
Yan mga boss, nagagambol ko na. Malapit na matapos, magtatanim na tayo ulit mga boss. Yan. Yung damo na yan, sa huli na lang yan. Madali na lang ayusin yung mga damo na yan. Grass cutter ang ititira natin dyan mga boss. Tignan nyo sa pag nag-grass cutter ako mga boss, bibidyohan ko rin kung paano patayin yung mga damo. Kahit na hindi naman gaanong malinis mga boss, kasi pag masyadong malinis, yung mga insekto mga boss, andyan lahat sa pananim mo. Pero pag hindi gaanong malinis yung insekto mga boss, nandyan lang yan sa mga dahon-dahon ng damo. Yan. Oh. Mga boss, kukunin ko muna yung aking pananim mga boss. Yan mga boss, ganito lang, magdagdagan mo lang ng ganyan oh. Ayan yung pananim natin mga boss, galing sa certified. Ayan oh. Bungga. Ayan mga boss, bungga. Ayan. Yan yung tanim natin. Oh, ayan mga boss. Ginaganito ko lang pagtatanim niyan mga boss. Dalawa-dalawa lang mga boss. Tapos may sukatan ka lang. Ayan, para hindi mawala yung layo. Agwat. Kasi pag nag-abono ka niyan mga boss, isang abonuhan lang. O, abonuhan mo rito sa gitna, yung dalawang kuwan na yan, abot na yan. Yan, na ganyan lang magtatanim. Madali lang mga boss. Gaya lang kayo sa akin. Yan. Turuan ko kayo magtanim mga boss. Saglit lang yan. Hindi lang po dagat yung ating kuan, hanap buhay, kundi pagtatanim din mga boss. Yan. Sa pagtatanim, kikita rin. Matagal nga lang, 2 buwan, mahigit. Meron ka ng income yan. May gulay ka na, may income ka pa. Dahil yung reject, ulam, yung hindi reject, ay ibenta mo. Ganun lang. Yan, tabunan lang ng konti. Yan mga boss. Ganyan lang. Simple lang magtanim mga boss. Yan. Sino yung gustong matutong magtanim? Bungkalin nyo yung lupa nyo sa inyo. Yan. Para kung ano nga ito nakbay, hulos uran. Tutubo ito. Pag yan mga boss, pag inulan yan mga boss, tutubo na yan.
Umuulan na nga. Yan lang. Simple lang magtanim mga boss. Dalawa-dalawang buto lang bawat kuan. May tanim ka na. Tabunan mo ng konti. Yan. Konti lang. Para mga ganyan lang mga boss. Mga kulang na 1 inch. Ayan mga boss. Kulang na 1 inch. Ayan. Natarite, intoy. Uli. Mga anak ko makukulit.
Papa, ni mama.
Ha?
Ni mama.
Hi?
Ni mama.
Nako, huwag mong hanapin si mama mo. Maghahanap buhay yun. Yan mga boss. Maganda magtanim po kasi ngayon kasi tag-ulan. Hindi ka na magkukuan, magdidilig. Inulan to. Tubo yan mga boss. So, hanggang dito na lang po. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Sa lahat-lahat po ng viewers natin, shout out po sa inyo mga bossing. Kayo po yung aking boss. Maraming maraming salamat po sa panonood ng channel ko. Sa channel ko, maraming maraming salamat po. Yan. Hindi lang po dagat. Kailangan po natin magtanim. Okay. Dito na lang. Maraming salamat. Shout out sa inyong lahat.